For today's video mga katropa pigs, halina't samahan nyo ako kung saan magbabakuna nga kami dito sa nursery area, kung saan makikita ninyo na ganito kami magbakuna dito sa nursery. So kinukulong muna namin sa pamamagitan ng isang bakal yung ating mga piglet. Sa ganitong paraan po ay maiiwasan natin yung paghabol at pagtakbo sa ating mga piglets na maaaring ikapagod ng ating mga biik habang tayo ay nagbabakuna. So ngayon po ay inipon namin sa isang gilid at maya-maya lamang po dyan ay kami po ay magtuturok na ng bakuna. Ang aming pong ituturok dito ay ang PRRS, PCV2, Mycoplasma. So 3-in-1 na po yung bakuna natin ginagamit sa ating mga piglets. Unlike po dati na yung ating PRRS po ay binibigay po natin sa 21 days, tapos po tandem po siya ng Mycoplasma, at yung PCV po dati ay binibigay natin ng 28 days. So sa ganitong bakuna po na triplex mga katropa pigs ay 3-in-1 na nga po. So isang bakunahan na lang po natin ibibigay yung ating mga bakuna mga katropa. So dito din mga katropa, mapapansin nyo nakalagay na yung aming mga bakuna sa isang syringe. So one needle one pig pa rin po ang ginagawa namin para po hindi tayo magkaroon ng hawaan kung sakaling makaturok po tayo ng may sakit na piglet. Dati mga katropa pigs, nahihirapan kami sa ganitong setup, pero dahil nasanay na rin kami, mas mahirap yung magkakasakit yung ating mga alaga kaysa mag-setup ng ganitong one needle one pig. Kaya po mas mainam po na ganito yung ating maging practice dahil talaga naman pong makakaiwas tayo sa pag-transmit ng iba't ibang virus or sakit sa kapwa niya baboy mga katropa pigs. So mas mabilis din po ang pagbabakuna natin sa ganitong pamamaraan dahil hindi po tayo panay ang hugot lang natin dun sa kulungan ng mga bakuna, dahil dito po panay lang po ang dampot natin ng hiringgilya at panay lang po ang turok natin. So sa ganung paraan mga katropa pigs, pati yung pagbabakuna natin ay napapabilis nga at nababawasan yung stress ng ating mga alagang baboy. So after nito mga katropa pigs ay bibigyan natin ng paracetamol yung ating mga piglets na binakunahan, dahil alam naman natin na pag binakunahan natin yung ating mga alaga, kasunod dito ay ang pagkakaroon ng lagnat. So medyo pati pagkain ng mga yan ay mababawasan. Dito nga pala mga katropa pigs, bago kami magbakuna ay hindi rin muna namin pinapakain yung ating mga piglets para hindi po talaga sila totally hapuin. Dahil pagbusog po ang ating mga alaga at nagkaroon po tayo ng activity, sila po talaga ay hinahapo. So dito mapapansin nyo mga katropa pigs sa kabilang side, ang dami din po ng mga piglets natin dyan dahil po nag-awat po tayo ng nasa 160 heads. Actually ito po ay daily po namin ginagawa. Every day po ay 50 po ang aming tinatransfer para po hindi mabigla yung paghahakot ng mga tao natin. At syempre may iba pa naman tayong activity na gagawin sa araw-araw. At inaabot po tayo ngayon ng init sa paghahakot ng mga piglets. So kaya po binawasan po namin yung pagdala ng piglets sa nursery area. At binigyan na nga ng pagkain mga katropa pigs ng ating kasamahan sa trabaho, si Lolo Boy po yan.
Yan po pala mga katropa pig ay pag tinransfer namin sa nursery, meron na rin po yung hog cholera. So isang stress na lang po, pag transfer po ay tuturukan na rin po namin ng hog cholera yung piglets para isang stress na lang po yung magagawa natin sa ating mga piglets. Yung pag-transfer at pagbakuna, yun na po yung kanyang stress. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa inyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. At kung may natutunan ka sa video na to mga katropa pig, i-share mo naman para mas marami tayong mga katropa pigs na matulungan. Happy farming po. God bless us all. Bye-bye!